Hello mga mema! Kamusta kayo lahat? Nagbabalik ang inyong mema para mag-vlog. Ganon, mema! Namiss ko kayo lahat, guys! So, eto na nga. For today video, one thousand a day, no more! Kasi, ang mema nyong Aiza ay masipag na magluto. Ganon! Kayang-kaya naman palang pagkasyahin ang three thousand pesos for one week. Sa three thousand pesos na yan, nakabili na ako ng mga karne, isda, at mga gulay. At ito na nga ang lababo ko, ha? Baka naman mag-question dyan. Bakit diretso ko sa lababo inilalagay, hindi sa planggana? Yan lababo ng kusina ko. Walang naghihilamos, nagmumumog dyan, no? Dahil bawal na bawal sa akin yon. Ang lababo ng kusina ay para lang sa mga pagkain. Ganon, Mema! And for your information, marami akong lababo dito sa bahay. Ganon, Mema! Yabang mo! Meron akong lababo sa laundry area at meron din akong lababo sa dalawang C R ko. Ayan, magyabang ka na magyabang, Mema! Sinasabi ko sa'yo. Pagkatapos itong video na to, ang dami mo na naman parte sa paligid! Sa paligid-ligid ay maraming chismosa sampali. Mema ka talaga! So ayun na nga, diba? Nakita nyo, ang dami-dami namin, dami-dami dami ko nabili. Kaya sa mga tamad na nanay dyan, oh, kung gusto mo makatipid, go na. Ito na yon for sure. Magsipag-sipag ka na, no? Yung gigising ka ng umaga, pagkita mo sa kusina mo, ganito, maraming gulay, maraming isda, yayamanin ang person. At syempre, hindi lang yun, diba? Napapakain mo pa ng ilang beses sa mga anak mo at ang asawa mo, diba? Ganon kasi. Yabang naman ito ni Mema. Tumanda ka ng trenta y singko. Ngayon ka lang naman na ganyan, Mema. So ito na nga, hindi pa ako natapos-tapos dito. Pag galing ng palengke, hinugasan ko lahat ng mga karne at ang mga isda bago ko nilagay dito sa ref. At ang iba naman ay tinimplahan ko na. Marinade ba? Ganon, Mema? At pasintabi na rin tayo dito sa Branatono na nagpapasagwa sa likod kong napakakinis. Ay! Charing! Ganon, Mema! At ito na nga, inilagay na nga natin na ang mga gulay at ang mga karne sa freezer. At pagkatapos nga nito, may natitira pa para sa mga imamarinate natin pang stock pa rin sa freezer. Ang daing na bangos. At sinunod ko na rin ang chicken fillet. Eh, ang sabi ko sa inyo, may chicken fillet kami. Tapos isusunod ko naman ang pagmamarinate din ng tocino and barbecue. Napakasyala naman talaga naman ito ni Mema. Ubod ng yabang! Raulo, eh magalit na naman talaga sa'yo, Mema. Masabihan ka na naman na wala ka pang nararating, mayabang ka na. Oy, mahirap daw pag nalagpak ka. Hoy, wala akong pakialam sa inyo. Basta ako may stocks. At meron akong maraming lababo. Ganon, Mema! Kung ayaw nyo sa akin, eh di wag, wala akong pakialam. Ilalagay ko kayo sa freezer eh. So, ayun na nga. Ginigigil nyo ako eh. Tama na nga yan. Balik tayo sa one thousand a day, no more. Yes, yung mga pinamili ko na yan ay three thousand pesos lamang yan. Maniwala ka sa hindi, wala akong pakialam. Basta ako may stocks. Bumalik ako sa pag-vlog dahil may mga pangarap ako sa magulang ko. Ayaw ko na ako ay okay, pero ang mga magulang ko ay hindi. Kaya ang mema nyo, Aiza, is for the goal. Maraming maraming salamat naman sumusuporta at nanonood. Thank you, thank you very much, Mama Chup Chup. Mwah! God bless you. Ingat ang lahat. Bye-bye!